So, yun guys, magandang gabi mga ka-Gin Bulag. Ngayon, katatapos lang namin maglugaw kay Boss J. Napakasarap ng kanyang lugaw, kaya kung hinihintay nyo followers, punta na kayo dito. At isa pa, napansin po natin ang mga sikat ng mga vlogger na pupunta dito kay Boss J. So, hindi tayo magpapahuli mga ka-Gin Bulag. Andito po ang sticker natin at ating kakain.
Yan. <laughs> Boss, punuin niyo yan, ha? <laughs> Mapupuno talaga yan, araw-araw.
So yun guys, kung mapapansin nyo, nandyan yung mga sikat na ating vlogger. So hindi po tayo magpapaiwan sa kanila. At nandito po sina Boss Maynard 2.0, shoutout sa'yo. And Kampaw, shoutout sa'yo. Boss Ari, shoutout sa'yo. Meme Memski, shoutout sa'yo. Siyempre, ang may-ari ng lugawan natin, si Boss J. Yun. So, yun guys, maraming maraming salamat po. Let's gin!